Pasensya na po at uh, pumuslit lang po ako mula sa sakristiya kanina dahil masyado pong matraffic at naglakad na lang ako mula doon sa kanto papunta dito para makahabol pa ako sa napakaimportanteng pagdiriwang na ito sa okasyon ng fortieth anniversary sa pagkapari ng ating minamahal na si Father Soc Villegas. Meron po akong isang request kay Father Soc. Sana pagbigyan niya na sana minsan isang araw ay ma-inspire siya na sumulat ng isang libro na ang pamagat ay The Untold Story of the EDSA People Power Revolution. Napakarami pong alam ni Archbishop Soc na hindi pa naikukwento sa marami. Lingid po sa kaalaman nating lahat, napakalaki po ng naging ambag ni Archbishop Soc for the restoration of democracy in our country. At bakit iniisip kong importante na maibahagi niya ang kwento niya? Dahil alam ninyo ang ating kalagayan ngayon, na nanganganib na naman ang ating demokrasya. Napaka-importanteng magtulong-tulong tayo at manalangin, not only to make sure na manatili ang ating demokrasya, kundi maging mas matatag ang ating democratic institutions that we can really hold our government officials accountable. Na po. And I think that is in the heart of uh, everyone here. Sana po ay magtulong-tulong po tayo uh, sa pakikiisa sa nilabas pong uh, panawagan ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, a National Day of Prayer and Public Repentance. Ano po? Starting tomorrow, the Feast of the Holy Rosary, extending every Sunday until the Feast of Christ the King. Manalangin po tayo para sa ating bansa. And so, sa ngalan po ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, lahat po ng aking mga kapatid na mga arsobispo at obispo ng uh, kapulungan ng mga obispo ng Pilipinas, nais ko lang i-extend ang isang mainit na pagbati naming lahat kay Father Soc sa araw na ito ng kanyang fortieth anniversary sa pagkapari. Ad multos annos, Archbishop Soc. Maraming salamat po.